Ayan mga idol. Ah, sobrang traffic na mga idol. Ayan mga idol, oh. Yung uh, may patong mga idol. At saka yung uh, chassis mga idol. Ayun, yung chassis. Yan, sobrang uh, ano na, traffic na. Uh, papasok ng pier to mga idol. Uh, umpisa na mga idol, uh, umpisa ng uh, ano, uh, marami na siguro mga biyahe yung iba mga idol, kaya sobrang traffic na naman. Mas lalo to mga idol, uh, paglabas. Ito mga idol, uh, paano to papasok? Papasok tong traffic na to.